Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Walang halong pagmamarites, bawat kwento namin walang mintis. Bawal dito ang nagpapakalat ng chismis. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan. Pwedeng panghimagas at pantawid, pampa-energize na rin kapatid. Ang all-time favorite tsokolate, pampasalubong kahit anong klase. Wow! Gusto mo ba ng kakaibang twist? Itong puti at yellow, pero walang cheese, kundi lasa ng konting chili, pati turmeric na spicy. Kakao iba ang mga flavor mula sa Lanao del Sur, magugustuhan nyo for sure.
During one of my visit in Davao, I met a mentor there, Sir Louie. He let me taste chocolate na galing sa Thailand and yung flavor niya is sobrang kakaiba. Sabihan niya ako na you can also make your own chocolate na may kakaibang flavor. Hanap ka lang dyan sa inyong locality. Pinaning is means yellow. Nag-add kami ng turmeric dito.
At ito namang medyo maputla mula sa chili na pampagising diwa, pampagana o kahit ulamin pa kung tawagin ay palapa.
Hindi magiging kompleto yung araw ng isang typical na Maranao kung hindi siya nakakakain ng palapa. So, ang palapa is pwede mo siyang kainin na raw, pwede mo siyang din gisahin and then i-add mo or ipares mo sa kanin. Mag-a-add ka rin ng ginger or luya. And then to make it more a bit spicy is nag-a-add din tayo ng sili.
Ang main ingredient sa kurab sa Maranao cuisine ay pampasarap.
Basically, na-air dry siya, in-air dry siya hanggang sa wala na siyang moisture content or kahit na konting tubig lamang. Kapag nalagyan ito ng maliit lang na tubig, is masisira na yung whole process ng paggawa ng chocolate.
Ang simpleng tsokolate, export quality pa ang atake.
Yung bago naming flavors are dark chocolate with coffee.
Ang inyong kaka ay na-curious. Tikman natin kung talagang delicious!
Turmeric flavor chocolate! Sarap! Programa. Ay! Tigas ng gulo! Pero ang higit na pinapatamis, ngiti ng cacao farmer sa bis.
Kaya namin makapag-uplift ng mga farmers and also kaya din namin makipagsabayan internationally. We have this unique culture and arts that we can showcase. Meron din kaming may pagmamalaking chocolate na palapa at saka binaning na which is only locally found in Lanao del Sur.
Mga kababayan ay pinapaunlad, pagpapakilala ng kultura at komunidad. Kakaiba man sa nakasanayan natin, hindi naman tayo bibiguin. Suportahan ang sariling atin. Logalogs, lika at dumayo tayo sa Olongapo dahil nauliligan ko na dito raw eh may amazing negosyo.
Hello, Galogs!
Hello, Galog!
Gamit ang makukulay na clay, talento at mahabang pasensya ay sinubok daw aralin ang clay making nilang mag-asawa.
During the pandemic, pregnant ako ng mga panahong yon, kaya kinailangan kong mag-resign sa trabaho ko. Nung mga panahong naka-bed rest ako, nag-iisip talaga ako ng way para kumita habang nandito lang sa bahay. Nakaka-catch ng attention ko yung clay art. Feeling ko kasi madali lang yung clay art, kaya yun yung inumpisahan ko. Pero nung ginagawa ko na pala siya, hindi pala siya ganun kadali. Yung unang batch na ginawa ko, hindi na siya makilala kasi sobrang sunog na sunog siya. Pero kahit medyo naiiyak ako na ang pangit nung kinalabasan, sinabi ko sa sarili ko na wala namang mawawala sa akin kung uulitin ko ulit, kung magta-try ako ulit.
Hand-in-hand ang partnership, kaya kung si Mrs. ay toka sa clay making, si Mr. naman e focus daw sa marketing.
Dati po akong production supervisor sa isang factory po rito sa Subic. Then unfortunately, January 2021 po, retrench ako sa trabaho. Then inabsorb naman ako ng wife ko, ng misis ko sa aming pong munting negosyo. Actually po, sinubukan ko pong gumawa pero sad to say, nag-aaway lang po kami ng misis ko. Talagang <laughs> hindi ko po makuha yung innovative technique niya pagdating sa art po.
Pilit sumubok na magnegosyo sa puhunang 500.
Nag-start ako kasi ma'am 500 pesos yung worth ng clay. Tapos binenta ko yung mga nagawa ko for 1,000 pesos. So dumoble kaagad yung pera ko.
Hanggang unti-unti na ngang lumago at ang orders eh wala nang mapaglagyan.
For the past 5 years po talagang ito po yung bread and butter namin. Blessing po talaga ni Lord yung gawang kamay Olongapo sa amin po.
At ngayon ay narito na ang step-by-step na proseso kung paano gawing 3D standee ang simple mong litrato.
Hello, Galog! Bali, meron na tayo ngayon na pre-made na body kasi mas madali siyang gawin kapag medyo matigas na. Kaya ngayon, umpisahan natin kopyahin itong cute na cute na picture ni Sir Marc Logan. So yan, papatigasin po ito mga 24 hours para pwede na siyang paintan and i-sprayan din po siya ng gloss para maging water resistant po siya.
<laughs> Wow! Winner! Ka-inspire nga naman na mula sa 500 ay lumago ang kanilang negosyo. Kaya si Mami Rachel, ayun, at nilalapitan na rin ng mga gustong matuto. Sugal nga naman daw ang pagsisimula ng negosyo. Tapang ang labanan, pagsusumikap ang numero unong puhunan.
Ang sa akin noon, no turning back. Walang mawawala sa akin kung ipupush ko pa yung sarili ko na matuto. And talagang kung porsigido ka na ma-improve yung sarili mo and yung business na pinili mo, walang makakapigil sa'yo na i-explore pa yung limitless possibilities na nandiyan dyan sa future.
Gaano man kaliit ang simula, walang imposible, di ba? Dito sa Bulacan State University, meron daw grabing estudyante, ti. Sa kanyang grado, magugulat ka panigurado. Gumawa lang naman siya ng history, kung saan 1.0093 general weighted average niya, bi. Habang ang iba abot langit na ang ngiti kapag tres ang nakuha. Itong si Axel, ang kanyang grade puro uno. Pambihira! Hindi lang cum laude, hindi lang manya, kundi summa cum laude ang kanyang titulo. And for the record, sa BulSU siya ang unang sumungkit nito.
Like, ang galing, what the F? Wow.
Grabe naman yan, Axel. Ibang klase ka kung mag-excel.
Axel, paano ba makauno?
Axel, paano ba makauno?
Axel, paano ba makauno?
Axel, paano ba kasi makauno?
Diyos ko, uminit na ang ulo. Ano ba kasi ang teknik para makauno?
Pinaka naging strategy ko lang naman talaga nung nag-aaral ako is to maintain that momentum, to have that drive na kapag nagtuloy kayo sa isang bagay is that dapat continuous ka and dynamic on doing it. And ito siguro yung isa sa pinaka nami-miss out ng students ngayon, to never surrender sleep. Na kahit anong mangyari, dapat At the end of the day, magpapahinga ka kasi if hindi, yung body mo yung maghahanap ng araw na hindi mo gusto na magpapahinga siya. Pinaka naging reaction ko lang naman talaga nung una, nung nakita ko yung grades ko rin is sobrang thankful lang ako kay Lord kasi I thought na kapag college na is okay na, chill-chill na lang ako sa grades, so no need to pressure myself na. But then the Lord has other plans, let the pressure begin.
Katulad ng ibang estudyante, di naman palaging easy. Dinadaan niya lang talaga sa diskarte. Abay tuwing Hell Week, hindi siya nagpapaka-weak. Inaalam ang pwedeng simulan para di raw siya matambakan. Anumang pagsubok, bitbit niya ang pangarap ng pamilya. Sa tuwing naiisip ang pagsisikap nila, mas ginaganahan siyang lumaban ng sobra. Subalit may medal man o wala, sadyang bilib na ang kanyang pamilya.
Pinaka naging inspiration ko lang naman kung bakit ako ganito kadedikado sa pag-aaral, sa lahat ng mga naging achievements ko so far is actually maraming tao sila. I would like to call them, and I think many people can relate na it is the support system that we have. I have my parents, si Mama, si Inang, kapatid ko si Asher, my loved one, of course, my Sana, ayan. And then my friends, of course, yung lahat ng mga naging parte ng buhay ko, lahat ng nakisabak sa journey ko, all the persons I have collided with.
Di lang pamilya niya ang masaya, pati ang BulSU nakibuni sa kanya.
Our registrar told us that Axel made a history. Okay, siya yata ang kauna-unahan na estudyante to have that 1.009, okay, na GWA. So very proud, okay, na sa amin nanggaling yung gumawa ng that kind of history sa BulSU.
Tunay nga di nasusukat ang galing base sa numero, pero tanda ito ng pagsisikhay mo. Axel, saludo kami sa iyong talino. Sumagaling ka talaga ng tudo-tudo. Ang paboritong almusal ng mga bata kapag may orange juice pa na kasama, karaniwan ng pampabusog. Hang alin? Ha? Hotdog? Kung gusto mong mag-eksperimento, ubra kahit mano-mano tulad ng mga hotdog na patikim dito sa Isla ng Talim. May chicken o malunggay, siguradong makulay ang buhay. Pero hindi mo inakala, hotdog na mula sa tilapia.
Hotdog ka mamaya. Gayon.
Ang pasimuno nitong ulam, ang wais na si Mommy Sam. Kaya para sa mga wais na misis, ituturo niya ito ng mabilis.
Gagawin natin dito, ibo-boneless muna natin.
Kailangan nyo ng kaunting tiyaga para makapaggawa kayo ng hotdog, gayon. Kasi yung ibang isda, matinik. Ang mga bata, gusto-gusto talaga ng hotdog. Ngayon, naiisip ko na yung mga processed food, di mo alam kung anong tinitimpla. Eh ngayon, pag nagsarili ka ng gawa ng hotdog, alam mo yung tinitimpla mo, alam mo yung healthy para sa mga anak mo.
Siguradong mapapakain si Bunso kung umaayaw sa gulay lalo.
Eh, lagyan natin ng asin to para mabawas-bawasan yung lansa ng tilapia. Pero ito yung isda na masasabi ko na hindi naman masyadong malansa. Kaya ito yung napili ko na gawing hotdog. Sa food processor, kung bibili kayo, nasa 300 plus lang ito. Ito muna ilalagay natin tilapia. Meron tayo ditong asin, onion powder at asukal. Paprika, garlic powder, at white pepper. Tablespoon na cornstarch. Liquid seasoning, mantika. Isang itlog. Ayan, nilalagyan ko ng malunggay itong aking hotdog kasi ang anak ko talaga hindi kumakain ng malunggay. Ito lang unahin yung tadtarin kasabay na yung malunggay. Yun. At syempre, ang pangpasarap, ang ating keso. Ayan, sa paglalagay ng keso, alalay lang siya kasi meron na siyang alat. So, ilalagay na natin yung hotdog. Huwag nating hayaang kumulo. Dahil pag yan ay kumulo, may tendency na pumutok yung hotdog. Ayan mga mi, luto na itong ating fish dog.
Sa panahon ng mga instant, proseso pa rin ang important para payak na buhay ay sumapat. Kaunting diskarte lang ang katapat para mga pagkain sa hapagkainan, mas masarap kapag niluto ng dahan-dahan. Pasukan na naman, mga bata, kaya libro't assignments na naman ang bida. Well, the Who ang nagsasabing ang learning ay hindi fun. Kasama ang Nutty Scientist, ang siyensya ay pwede na for everyone. Hello, guys!
Amazing!
Parang magic, pero oh so real. Nakakaaliw at nakakamangha ang feels. Umiikot everywhere para maghatid ng saya, pero ang kakaiba eh may kaalamang hatid ng siyensya.
The Nutty Scientist is a global company. We started in Spain 40 years ago, and here in the Philippines, we started 2017. We are actually now the premier science educational entertainment company in the Philippines. What we do is we bring science and fun and we meld it together. Pinagsasama namin ang pag-aaral ng siyensya at ang kasiyahan ng entertainment.
Meet Nutty Scientists at ang kanilang mga propesor with their experiments na, wow! Perfect ang score.
Now our professors, we call ourselves professors. The Nutty Professors, actually, we came from different backgrounds, but majority of us have science related courses. I myself am a graduate of medicine. So marami kaming mga engineers, physicists, chemists na kasama sa grupo. Pero meron din kami na non-science, but we all trained under the Nutty Scientist educational system. So lahat kami trained to be able to teach in a fun and entertaining way science.
Pasabog ang experiments. Kaya mga chikiting ay overflowing ang excitement. May pausok, may tubig na nabubuo, meron ding eksperimentong nakakapanindig balahibo. May tubig na nag-iiba ang kulay, maging timba na naglalabas ng usok. Ay, ay, ay! Dito sa Mega Mall New Mama Expo namin sila namataan kung saan nagtipon ng exhibitors for babies at mga kabataan.
So we wanted to create a destination for parents to find everything under one roof. This event is perfect for pregnant moms, new moms, first-time moms. Also such a big community experience for us. We get to meet all of the different members of the parenting community. And it's just a fun weekend all around for everyone.
Amazing!
Amazing! Sa Nutty Scientist mo rin matatagpuan ang mga cool at fun activities with extra aliw. Ito pala yung sinasabi nilang singing Tesla.
We have here the Tesla machine actually.
Okay.
Ito yung bulb na gagamitin natin. So, patunayan natin na may electricity talaga.
Yun, no? Ngayon, ang papagawa natin kay Sir Mark is hahawakan niya ngayon yung spark ng electricity doon sa Tesla natin. Okay?
Okay.
Now, kids, do not do this at home.
Wow, ang angas!
The mini Tesla is invented by Nikola Tesla.
Nikola Tesla.
Yes, isa siyang Tesla po, Tesla.
Ay, Tesla, Tesla.
Yung Tesla, ano yun, vocational school yun.
Okay.
I hope you catch us in all of our shows and all our programs. Find us in our social media using Nutty Scientist Philippines. Stay nutty.
I-try with your family ang mga experiments na oh, so amazing! Dahil always remember na ang learning ay pwedeng maging exciting! Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka, Marc Logan po, at ito ang Top 5 Kwento.
Logan na yan! I-Marc Logan na yan!